Diyan na, tadiya.
Grabe mga katoda, ito po ang part 2 na po ng pagbili namin ng talaba. Papunta po kami Dumangas ni Bayaw. Amaze na amaze talaga ang pambansang katoda ninyo dito sa Iloilo. Dumangas na po ito. Sobrang luwag pa po kaliwat kanan. Taniman po ng palay. Gaya ng sabi ko mga katoda, parang di pa nididiscover ng mga bilyar tong Iloilo. Ang luwag pa po. Ayan mga, papunta na po kami. Ang init po ng mga oras na to. Papunta kami ng Dumangas Port dahil doon po ang bilihan ng talaba. Mga katoda, kasama ko si Bayaw Darwin. Ng mga oras, so day 3 pa po to, day 3 po, kahapon po. Kaya kinahaponan po niyan eh, na-hangover pa ako ngayong araw na to. Kinahaponan po yun ang nag-inuman po kami ng mga martiryor. Eh ngayon ginagabay ko pa po itong mga Iloilo dahil kaya ko naman po, mukhang dire-diretso lang po to. Yan mga katoda, sobrang luwag pa po oh. Para ba ang peaceful peaceful po na nararamdaman ng inyong pambansang katoda. Yan oh, grabe mga katoda oh. New environment po to sa inyong pambansang katoda. Yan po, rice mill po yan. New environment para iwas sa mga toxic na tao. Pag di mo naintindihan ng mga salita sa paligid mo, eh parang ang peaceful peaceful ng nararamdaman mo. Talaga pong mga katoda, para ako nasa alapaap ng mga oras na to. Yan, diretso na po tayo. Tingnan po natin kung hanggang saan po talaga tayo makakarating. At this moment po, di pa natin alam kung ano po yung itsura ng Dumangas Port.
60? 72? Ah, 76? Tatangina niya, live life to the fullest na. Sa city, mas na. Ganito pa rin. Sa city na, labas. Sa Iloilo. Online, oh. Ibig sabihin, maluwag pa rin yung mga bahay, maluwag pa
Day 3.
Doon sa
Konti lang pala bundok dito sa ano, Dumangas. Oh, flatland eh. Ang haba ng flatland, oh. Ito na mga katoda, nandito na po tayo sa intersection. Papunta na, oh, Barangay Ermita po yata yon. Ito na po, dire-diretso na po tayo. Ang haba, 4 lane po to. Sabi ni Bayaw, papunta na po to ng Dumangas Port. Malapit na po. Tingnan nga po natin. Oops, may mga tracking pa pala rito. Oh. Kasi dito po nagpapunta ang Dumangas Port, kaya may mga tracking pa po. Okay, tingnan na lang natin yung hanggang dulo. Hanggang sa muli. O, tingnan po natin mga katoda. Yung mga katoda, kaliwat kanan daw sa fish pan naman. Kung yung bandang kanina po is puro mga palayan po, ito kaliwat kanan po, fish pan pa sabi po ni Bayaw Darwin. Grabe sa totoo lang mga katoda, to from bahay to Dumangas Port. Tandang-tanda ko pa, 25 minutes po namin binaybay. Natatakot na po ako ng mga oras na to dahil kinakabahan lang po, hindi naman natatakot dahil 80 kilometers pataas po, minimum po takbo ni Bayaw Darwin, sa totoo lang. Hindi ko lang po masabi sa kanya kasi nahiya pa ako, first meeting pa lang namin. Ayan oh, kaliwat kanan po. Oh. Oh. Ayan oh, kaliwat kanan. Shout out! Iloilo City. Roro Terminal, 3 kilometers na lang.
dito tayo bibili mamaya.
Oo.
Pero punta na muna tayo sa ano, Seawall, Seawall.
Oo, Dumang Sibol. Ito, papunta tong Iloilo City. Ah, pwede rin.
Dito, papuntang Roro.
Ito, Roro. 3 kilometro na lang. Yan mga katoda, doon sa intersection na yon, yung papunta sa kanan, papuntang Iloilo City. Yung pakaliwang itong binabaybay namin, 3 kilometers na lang po, mga katoda. Ayan po, babaybayin na po namin ni Bayaw Darwin. Tingnan po natin, na-excite na po ako ng mga oras na to. Talagang di ko pa po alam talaga kung ano po itsura nun. Ayan pa, medyo may nakikita na po tayo mga truck. Ayan mga truck oh. Ayan. Wala pa pala. Ayan, alam ko may mga O yan ito sa kanan, yan, may bus po. Galing po raw yan ng port. Nasaan ba yung mga truck na yon? Naalala ko mo, ayan, yung mga trucking na yan. Kasi dyan po yung Dumangas Port. Galing Bacolod po yun. Okay mga katoda, tingnan po natin. Yan na po, excited na si Mang Koloks. Yun. Ano na dagat na yan? Ano yung...
Seawall.
Ah, tinatambakan nila para magkaroon ng ano. Uy, madala si Rexel dito. Isa pera ng motor ha. Dali ko si Rexel dito. Woo! Yan kami, pag kami nagroro. Yan.
Pero hindi dyan, pag may Maynila ka galing, doon sa city talaga Bacolod.
Pag Manila.
Oo, doon sa city. Doon,
Ah, dyan.
dito, Bacolod dito eh.
Pang ano?
Bacolod.
Ah, sa Iloilo City pa, hindi Dumangas.
Dumangas to Bacolod to. Yung sa kabilang dulo, yun yung Maynila.
O, akala ko diretso rito.
Hindi, doon.
Hindi, ang layo pala Iloilo City.
Yung city.
Tingnan ko nga mamaya kung ilang kilometers ang Iloilo City. May nakalagay doon eh. Sabi nila natin. Oh. Akala ko diretso, kaya pag nagdala ako ng sasakyan, PCX, sa Iloilo City ang ano ko.
Hindi, doon. Hindi dito.
Ah, Bacolod lang to.
Oo. Hanggang dito lang yung seawall.
Okay, tingin-tingin tayo. May malagyan mo. Okay. Dadali ko dyan si Rexel mamaya.
Dito lang ang seawall.
Doon ang Iloilo City.
Oo.
Ayun, kita na yan. Doon ang Iloilo City.
Kabilang isla Guimaras na yan.
Ah, Guimaras. Guimaras Island. O yung maganda yung mangga. Wow! Yan yung Guimaras yan. Sa susunod na pasyal nga namin, mag-itinerary kami ng ganyan. Mag-ipunan ko yan. Pagka kami Guimaras, babalik ulit dito.
Oo. Ano? Sabi na lang namin ito. Sa ano?
Yan ang Guimaras, ayan, yan mismo.
Ano yung pamasahe?
Oh. Guimaras Island.
Tayo motor ba? Para 130 ata, 200.
Yan, galing Manila yung mga yan.
Siguro doon sa Bacolod.
Bacolod, oh. Mali pala pagkakaintindi ko. Kala ko Dumangas ang baksak namin. Hindi. Sa Iloilo City. Tapos sa Guimaras, pag may motor kami, pwede kami mag-ganon. Ah, sa Iloilo rin? Ang sakayan?
Pero bakit pag tuloy mo lang, magkasala yung
Oo. Kapag ang Bisaya, okay na.
Hindi ako may toll
Oo, tollway. Dapat pwede single ang motor. Okay lang may toll fee, ganun din naman eh.
Mga Korea yata yung magkamahal.
Oo.
Ilang kilometers yan? 29. Ah, 20. Lapit na.
Ilan?
20.
20 kilometers lang. Ay, malapit lang yun.
Dito rin dadaan hanggang doon.
Iloilo City. Eh dyan, may dadaanan mo lapas dyan. Ayan. 20 kilometers pala.
Diana, tadiya! Ano ni Sarah Coke lang?
Oo.
Oo.
Magkano is?
Ah, mo lang ano, 250.
Magkano isang galon?
170.
170. Dagdag. Oo. Yan ang day 3 namin. Munta kami dito sa dagdag. Yan ang masarap eh. Pinakamatamis.
Coke lang ah.
Oo, po. Pwede ko maba, ano, ta?
Ano gagawin?
Ah, doon na lang sa bahay, lo, ano, para mayroong sabaw pa.
Oo.
Oo, wala na kami sa
Ano gagawin doon?
Ilulutuin.
Ah, lulutuin na dito?
Oo, para hindi na tayo magluluto doon.
Oo.
Dasig man na to.
Mm.
Ah, ganun pala yun. Bayad na yun. Ganun. Ganun pala yun. Papaluto na ni ano. Papaluto na ni Bayaw. Iinit lang naman yun eh. Napakukuluan lang.
Oo. Ay, wala guro. Sir, ara daw?
Pakukuluan lang naman yun eh.
Ay, talapia ang tapoy.
Ayan, mga katoda ko, back to back ha. Back to back yan. Back to back. Babalik na kami mamaya maya. Niluluto lang yung ano, talaba.